Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Kaakibat ng pagtaas ng produksyon ng tuna ay ang pangangalaga sa yamang dagat na dapat pagkaisahan ng mga nasa tuna industry. Sinabi ito ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel nang dumalo sa 25th National Tuna Congress and Trade Exhibit sa General Santos City. Binigyan din pa ni Laurel ang kahalagahan ng paggamit ng siyensya sa pamamahala ng stocks, mahigpit na pagpapatupad ng batas sa pangisdaan at pagpapalakas ng traceability. Ito ayon pa sa kalihim ay para mapanatili ang kalusugan ng karagatan para sa susunod na mga henerasyon. Dagdag pa nito, handang pamahalaan na tulungan ang mga mangingisda sa pag-unlad ng kanilang kabuhayan. Ito ay sa kabila naman ng mga hamon sa climate change. Ang tuna, isa sa pinakamalakas na seafood export ng Pilipinas. Nagbibigay ito ng trabaho sa libo-libong mga mamamayan, lalo na sa GenSan na tuna capital ng bansa. Pero babala pa ni Laurel, ang walang habas na pangingisda ay malaking banta rin sa kinabukasan ng tuna industry. Dumalo sa Tuna Congress ang mga leaders sa tuna industry, exporters, government officials at international stakeholders. Pinag-usapan ng mga ito ang climate change, global competition at iba pang mga hamon sa industriya ng tuna. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.